Ang cute ng mga ano. Magkano ang kilo nito?
1.8.
180?
Longkong na lansones, hindi duko, hindi native, imported.
Imported ito?
Ah, talaga. Kaya seedless yun.
Oh my God. Ibig sabihin, galing pa ito ng Thailand, mga manay. Kaya nagtaka ako kasi kabibili ko lang nung nagdaan. Ano pala to, Thailand, ah? Dami naman mga prutas nila.
Kasi alis natin yan. Uunahan ko pa nila yung
Wow, yeah, mga manay, ang gaganda naman.
tumbler, tumbler, Acro class.
Ito, masarap to.
Balikan mo ngayon. Mukhang lang.
Layo ko pa eh.
Saan ka ba? Lapit lang. Oo nga, ano, saan lang pa eh.
Parang ano? Ano to?
Dragon, Demon, Dalandan.
Parang gusto ko ata yung dalandan. Parang masarap yung dalandan.
Hindi yan malamig.
Ha?
Hindi yan malamig.
Ikaw naman. <laughs>